Hello, good morning mga kapaps. So mga kapaps, magkape-kape muna tayo mga kapaps ng alingatong to mga kapaps. Ayan o. Uh, red alingatong. So magkakape tayo ng alingatong mga kapaps. Mm. Sarap. Ah, sarap ng alingatong mga kapaps. So ayan siya oh. Ayan, alingatong po yan mga kapaps. So ito na yung aking kinakape ngayong uh, May twenty-four, ay twenty-five, May twenty-five na ngayon. So umulan-ulan ngayong umaga mga kapaps. Pero ambon-ambon, ito na ata yung yung tag-ulan. Kasi kagabi pa tong ulan-ulan na ito eh. Kaya lang ambon-ambon lang siya. Pero tuloy-tuloy hanggang ngayong umaga. So thank you kasi nadiligan yung ating mga tanim. Ito yan sa aking garden, sa aking maliit na farm mga kapaps. So dito tayo sa kubo. At paupo-upo na lang muna tayo dito kasi maulan siya. Kasi mahirap na. Pag gumala tayo doon at ay mabasa tayo ng ulan at tayo ay magkasakit kasi unang ulan pa lang ito eh. Kahapon umulan din ng kahapon eh uh, hapon. Uh, ay umaga, kahapon umaga umulan. So okay rin kasi umulan. Tapos ngayon umulan na naman simula pa kagabi. Pero hindi naman malakas yung ulan. Uh, ambon-ambon lang siya. So nag-iingat lang tayo kasi mahirap na magkasakit mga kapaps. O mamaya pag wala na tong ulan, tapusin ko na tong uh, kaingin ko doon sa may kabila doon. Sa may dulo doon, sa may bukid kabila. Kasi para masuno, masugaan ko na yung aking uh, ginapas doon ng mga damo. Kaya lang nabasa na, hindi na siguro yan maano ng uh, pagsinindihan ko. Hindi na siguro masusunog. Kaya mag-antay na naman tayo na uminit para masugaan natin yung ating kinaingin, yung mga damo na yon. So maabutan tayo ng ulan. So umaga, magkape-kape muna tayo ng alingatong mga idol. Um, sarap ng alingatong. Ayan. So maraming maraming uh, gamot ito sa katawan natin to mga kapaps. So ito na yung kinakape ko. Tapos sa gabi, uh, silbing tubig ko rin to pagkatapos ko maghapunan. Ayan. Tapos minsan tanghali, nainom din ako nito. Pero sa umaga, ayan. Ito na lang kakape, wala pa tayong almusal pero nagkakape tayo ng alingatong mga kapaps. So, uh, ang ganda sa katawan.
Ay, namit. So ayan mga kapaps, umaambon-ambon na. So tuwang-tuwa na yung mga tanim ko mga kapaps. So mamaya mag-aabono ako dyan sa ampalaya ko mga kapaps. Diyan sa aking ampalaya. Ayan, maglalagay po ako ng abono mamaya-maya. Tapos ko lang magkape dito sa na magkape ng alingatong to mga kapaps. So, ayan. Hmm. Ah. So dito tayo sa kubo. Ayan, dito yung aking tulugan. Ayan sa taas, diyan ako natutulog. Pero dati doon ako sa kabila. Ayan, doon ako dati sa kabila. So dito naman ako nung lumipat na naman ako dito sa sa taas. Ayan. Diyan ako sa taas mga kapaps matulog. Pero minsan doon din pag ano, uh, sawa na naman ako doon, lipat na naman ako sa kabila. Doon. So ayan yung aking uh, garden mga kapaps. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Saka yung doon sa may likod ko, sa likod ng kawayan na yan, doon yung bagong uh, ginawa ko na pagtataniman na naman. So malawak din yan hanggang paakyat din sa taas. Kasi pataas yan nun eh. At taniman natin ng kamuting kahoy. <laughs> At saka maghunol tayo ulit mamaya ng papaya mga kapaps. Uh, ay. Saging, uh, pwede rin. Tatanim tayo ng saging. Maganda sana mais, kaya lang mahal ang puhunan ng mais mga kapaps at wala po tayong pangbili diyan. Uh, wala tayong puhunan. So taniman ko na lang yan ng ano, uh, kamuting kahoy, mais, at saka unti-unti tayo magtanim ng papaya mga kapaps. Kahit anong gulay, uh, pwede natin itanim. Uh, so good morning, good morning sa inyo mga kapaps. So bye bye mga kapaps. Hanggang dito na lang.